Natural lang yung pagbintana kasi dito kayo eh.
Mm. Ah.
Hindi, at saka naki, pinicture mo yung plate number.
Isa na rin yun.
Hindi, inano ko lang po yung ano yung...
Isa na yon kung bakit.
Ito, ito itong pera mo ha.
Ah, po, sige, sige.
Oh, yan
Yan na, yan
Ah,
na, oh.
na.
ah, ah.
Oh.
Mm. Uh, pahinga talaga ako.
Hmm. Ito, ito.
Kasi, tsaka,
Cellphone mo, may cellphone ka, picture namin lisensya niya.
super super yung pera mo kuya.
Picturean mo, Day.
Yung lisensya niya.
Oh, ako na lang mag-picture.
Picturean mo yung lisensya niya.
Picture na niya. Yung lisensya.
May mga nakailip sa lisensya niya.
Lisensya.
Picture mo naman yung kanya.
Oh, li lisensya.
Yung lisensya niya, sabi niya, kon, tapos Nueva Ecija na naman yung kanya.
Nabis talaga, pero
Address.
Address niya.
pinanganak yan sa Porac, Pampanga yan.
Kung sa iba yan, sa pulis ka matutulog. Gawawa ka.
Oh, yan, sige.
Ayan, okay na.
Ngayon, humingi ka na ng source sa kanila. At ikaw ay aalis na.
Ay, ah, pasensya na po sa ano, sa abala.
Okay lang sa akin.
Sige.
Ito, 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 lalaki.
Ayun yung may-ari ng motor. Oh, na, inano mo.
Ito, ito.
Hmm.
Pinicturean mo.
Ito.
Ayun yung may-ari ng motor na ano.
Ito, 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 ito. Tingin ka nito.
Tingnan nyo kung iniris yung, yung mark, yung plate number.
Si Marco nag-iris eh.
Iniris mo yung plate number?
Oh, binura ko po, ma'am.
Hmm.
Okay na, no? Tara, tara, alis na tayo.
Okay, sige na.
Sabay-sabay tayong alis.
Oo.
Kung ikaw ay puput uwi na sa San Fernando.
Kung hindi mo ba kayang ma... Kung di pa nga... Hindi, hindi pa ano pa magbiyahe po ito, makaya.
Kaya kami,
Sabay na.
Ngayon, kung gusto mo sa barangay.
Barangay. Oo.
O, doon.
oh, so, yun nga, yun
Magpahinga ka ron.
Kaya ka doon.
nga sabi ko sa barangay.
Mas safety pa doon.
Kaya matulog ka doon.
Oh.
Sabay na kayo doon sa kanila.
Ang motor niya to?
Doon ka sa barangay matulog.
Mamimicture ka ng plate
Oh.
Oo.
number ng motor dito na ako.
Kahit magdamag ka ron eh.
Sabi nga nito, sa barangay ka magpahinga, safety ka doon. Huwag dyan kasi pinagmamasdan ko siya, hindi talaga tama yung ginagawa niya eh. May binabalak siya eh.
Sina, ano na rin nga sa, kaya napupuyat na tayo.
Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, tara, tara. Sige na,
Sina,
Tara, sige na.
sige na.
Okay.
Sige na.
Pasensya na po.
sina, sina.
Tay.
Sige, okay lang. Oo. Sige na.
Kung nagkamali ako, patawarin niyo lang ako.
Oo, sina.
Oo, sige na, sige na, sige na.
Boss, ha?
Okay.
Sama na sa kanila.
Kaya mo tong ano mo.
Tama yan, ano.
Sige na ka lang.
Yung isa kong motor dito, natanggal yung unahan. Pag, oo, oh, ayan, ayan, ito.
Kinuha. Kinuha.
Minsan yung mga ito.
Yung Honda na nakalagay dyan, wala na.
Yan ang...
Kaya na, napopobya kami.
Oh, maraming ano dito sa atin.
Ano ko, tingnan mo yung gilid ng motor ko, ninakaw na. Ayun o.
Sige na, sige na, sige
Tara na,
Sige na, sama ka na.
na.
tara na, tara na.
Sige na, tara na, para wala na wala na.
Kay gabi na.
Sige.
Oo.
Okay, ano?
Wait, tabayanan mo.
Sige.
Sige na, sabay na kami.
Pati kami, hindi kami maka, ano eh.
Dadaan namin. Para wala na.
Ay, mga, mga ano.
Parang ng Mindanao sa C C T V kung kahit i-review yung mga pinagagawa mo.
Boy, ano na, boy? Oh.
Sina.
Hayaan mo na, okay na.
Sige na. Sama ka na sa kanila, doon ka magpahinga.
Pag may nawala niya di, ano.
Hindi, okay na, okay na. Sige,
Hindi niya yung plate number ko,
Sige na, sige na.
sige, sige, hindi, wala na yan.
sa akin lahat.
Wala, para wala na.
Oh, sige na, sige na.
Tatakong na wala.
Hmm.
Sa, ano, yung araw na ngayon ko.
Nandito ka naman, wala.
Ganun ko. Para talaga, ano ko, yung ano, pahinga.
Hmm. Doon ka na lang magpahinga kung...
Oo, doon. Aircon pa doon eh.
Hindi ka na pwedeng aabot dun pang nagkakapagpahinga pag ano.
Oo ba? Kung malayo-layo pa yung pupuntahan mo.
Hmm.
Ayun, saan na lang kayo ng tatanong. Baka magsiwa sa apagahan.
Yeah. Sabi, mabangga dito dito.
Sige, sige, sige.
Sabi uwi ng San Fernando, tapos ngayon
Batang na ako,
Kung, kung saan ang gusto mo.
babalik na naman sa target na naman daw.
Taga saan ba siya?
San Fernando daw.
Ayun ang susi mo yata, oh.
Ah, taga San Fernando. Eh, ba't pupunta sa Target?
Tapos yung lisensya niya, Nueva Ecija naman yung nakakuan.
Ando yung ano ko, ando yung lisensya ko tsaka papel ko. Hinanap ko.
Sige na, sige na, itong susi mo.
Sina, sina.
Pwede na pa sabi para ma.
Nueva Ecija naman yung naka-address.
Wala, wag na.
Nueva Ecija?
Oo.
Tapos taga ano siya?
Uwi daw siya ng San Fernando.
Sige na, sige na.
Sir, sa barangay nyo na lang dalhin.
San Fernando.
Baka mamaya makatulog kami. Bumalik na naman dito yan.
Ano yung ano ng plate number niya?
Kung saan saan pumupunta eh, tignan mo, sabi uwi ng San Fernando, tapos ngayon babalik na naman sa target na naman.
Kahit bukas mo na lang balikan sa target.
Hindi ko na gano'n, hindi na, hindi na ako mga sa inyo.
Oo. Sabi kanina,
Sige na, sige na.
Sige na, sige na.
papahinga, tapos.